So, ganito na pala ang kawali na ginagamit ko pang araw-araw. Mukha na siyang kainan ng aso. May mga nakitira kasi dito noon, shout out. Pero hindi ko naman sila sinisisi na palaging nadudulas itong kawali na nabili ko noon pa man, mga 3 years ago na. At lagi itong nahuhulog dahil dito sa lutuan. So, ganyan yung lutuan, kaya pag nagluluto sila, nalalaglag. So, pag yung nalaglag siya, nagkayupi-yupi na. Pinagtiyagaan ko siya ng ilang buwan pa. Kaya lang, medyo nadudugyutan na ako. Talagang dugyot na sa kayupi-yupi na. And it's time na rin siguro na palitan dahil itong Teflon na to ay kulay black ay humahalo na sa pagkain mismo kapag ako ay nagluluto. Kaya naman nag-add to cart na ako. Kawali, bagong kawali, non-stick sa Shopee. So, let's go. I-unbox po natin ang aking nabiling kawali sa Shopee. So, eto na nga po ang binili kong bagong kawali. Nakabox pa siya. Hindi pa siya nabubuksan. Tara, unbox po natin. Kailangan ko rin pala i-video kasi di ba isa sa mga rules sa Shopee ay i-video yung pagbukas ng iyong nabiling na-purchase na product. Kasi just in case lang na may sira is madali mo siyang ma-surrender. Ma-return pala. Surrender. So, yan. Oh, bagong-bagong bili. Tingnan natin. Ito yung takip. Bali, ilang pan ba to? Ilang pan? So, wow. Yan. Ganda. Wow. Ito mas malaki. Meron din siyang kasamang, kasi nyo wala siyang handle na katulad nito ngayon. Kasi tag-try naman ako yung ginagano na bang tawag doon. Ito oh. May free na rin siyang ganito. Wow, nice. Ayun. Kaso, ano lang siya. Ganyan. Parang may pagka rubber. Ganyan siya. Yun. So, kaya ko naman nabili to, binili to kasi bukod sa aesthetic ang design, mura lang siya. Mga less than 2K lang siya. And non-stick na. Maganda yung kulay. Ganda. Pwede pa siya sa induction cooker. Saka makapal siya, oh.
Makapal siya. Maganda rin to. 600 plus to nakita ko sa shopee. May free na siyang ganito ng goma niya. Sana maayos or hindi siya masyadong nalulusaw. Pero feeling ko parang malulusaw siya. Mamaya, i-test natin sa pagluluto natin. So, ganyan siya. Hindi na ako bumili nung merong hawakan. Kasi nga, dahil may mga experiences ako sa pagluluto na napaka-hassle, na muntikan napaso. Kasi natanggal yung hawakan, gumanon siya. Ayun. So, yan naman. Okay naman siya sa kanyang appearance, but I don't know kung ano yung kanyang quality mamaya sa paggamit ko sa pagluluto nitong kawali. Overall naman, ang kanyang appearance ay maganda. Na padala naman siya ng maayos, walang basag. Ayan, kitang-kita naman sa camera. Walang pingas, naka-bubble wrap. Pangsabaw or mga merong gusto mong iprito ng deep fry, pwede siya. Ayan, ito nga. Pang mga sabaw-sabaw. Kailangan malak mo eh. Or mahawakan mo siya mabuti kasi baka mamaya matapon sa'yo. Dahil mahina yung grip ng kamay ko, dalawa. Wala, ayaw na. Wala. Oh my gosh. Sira na ata. Wala. Ba't ayaw na? Ayun lang. Mas makapal ata to. Mas makapal yung kanyang... Ayaw oh. Well, anyway, pwede naman siyang ganituin kung ayaw. Ayaw niya. Ayaw, kapal na. Anyway, test natin yung quality niya sa aking pagluluto. Appearance, okay. Tingnan natin kung worth the buy ba ang aking pagkabili. So, tara, let's cook!
Nagtry ako magluto ng walang mantika at gisa-gisa lang at low heat lang siya. So far naman, hindi naman talaga dumikit ang aking nilutong hipon, kaya okay siya.
Wow, smooth.
Ayun. So, medyo matibay-tibay naman. Sana tumagal.
Nagtry naman ako magluto ng matinding kulay ng toyo. Ayan, no. Tingnan natin kung ma-absorb ng kawali ang toyo. Pero sa tingin ko hindi naman din. Pagkatagalan siguro pag hindi masyadong nalilinis. Nagtry din ako magluto ng baboy na walang mantika at yan, non-stick talaga siya at napakasarap ng pagkakaluto, ano. Hindi mo na kailangan ng mantika, pero kapag deep fry, syempre kailangan pa rin ng mantika. Actually, first time kong bumili ng ganitong klaseng kawali na merong ganyang handle. Kasi kapag kahoy yung handle, sa katagalan nagmo-moist siya. At kapag mayroon naman na handle na may ditornilyo, katagalan matatanggal sa pagkatornilyo. At ayan nga no, napakasarap ng aking nilutong pagkain. Nilagyan ko nga rin ng hiniwang mga sibuyas para ma-absorb ng baboy yung sibuyas. Iba kasi ang lasa pag meron ganitong klaseng nilalagay sa bawat niluluto. Try ko naman magprito.
Yan, mainit na siya.
So, napansin ko lang na kapag medyo deep fry siya, yung Shanghai na niluluto ko ay hindi ko masyadong nababaligtad. So, next time na magluluto ako gamit nito ay hindi masyadong lubog o kalahating lubog lang yung mga Shanghai. Pero overall naman, masarap at hindi madaling masunog ang mga niluluto dito sa non-stick frying pan. Kaya naman ang overall rating ko sa aking nabiling kawali ay super ganda, 10 over 10. Satisfied ako na napalitan ko na ang luma kong kawali.